Magandang araw mga ginoo at binibini. May tanong ako. Alam niyo ba kung kailan nagsimula ang pag-usbong ng ating wikang pambansa?
Tama ang tanong mo, Arlan. Ang pagkakaroon ng iisang pambansang wika ay hindi basta desisyon lang. Dumadaan ito sa mahabang proseso, batas, at pagbabago. Kaya tara, balikan natin isa-isa ang mahalagang yugto sa kasaysayan ng wikang pambansa. Noong taong nineteen thirty-five, isinulat sa Artikulo fourteen, Section three ng Konstitusyon ng Commonwealth ng Pilipinas na dapat magkaroon ng isang pambansang wika na ibabatay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika.
Kasi nga naman, iba-iba ang wika sa bawat rehiyon. Kung walang iisang pambansang wika, baka mahirapan tayong magkaintindihan bilang isang bansa.
Noong Nobyembre thirteen, nineteen thirty-six, ipinasa ang Batas Commonwealth bilang one eighty-four na lumikha sa Surian ng Wikang Pambansa. Layunin nitong pumili ng batayan ng wikang pambansa. At noong panahong iyon, ang mga kandidato ay Ilocano, Cebuano, Hiligaynon, Bicolano, Waray, Kapampangan, Pangasinense at Tagalog.
Pagkatapos ng pag-aaral, noong Disyembre thirteen, nineteen thirty-seven, ipinoklama ni Pangulong Manuel L. Quezon sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang one hundred thirty-four na ang Tagalog ang magiging batayan ng wikang pambansa. Dahil dito, tinawag si Manuel L. Quezon bilang ama ng wikang pambansa.
Noong April one, nineteen forty, ipinahayag sa pamamagitan ng Kautosang Tagapagpaganap bilang two sixty-three ang pagpapalimbag ng isang gramatika at diksyonaryo ng wikang pambansa batay sa Tagalog.
At noong Hunyo nineteen, nineteen forty, pinasimulan ang opisyal na pagtuturo ng wikang pambansa sa mga paaralan sa buong Pilipinas. Paglipas ng ilang taon, noong Agosto thirteen, nineteen fifty-nine, naglabas si Kalihim Jose Romero ng Kautosang Pangkagawaran bilang seven na nagsasabing mula noon, ang wikang pambansa ay tatawaging Pilipino.
Kaya sa mga libro noon, Pilipino ang gamit na termino, hindi pa Filipino.
Ngunit noong Enero seventeen, nineteen seventy-three, ipinatupad ang nineteen seventy-three Constitution. Nakasaad sa Artikulo fifteen, Section three na ang Pambansang Asembleya ay gagawa ng hakbang tungo sa pagpapaunlad at pormal na pag-aampon ng isang wikang pambansa na tatawaging Filipino.
Ibig sabihin, hindi na lang Tagalog, kundi bukas na ito sa lahat ng wika sa Pilipinas.
Noong Pebrero two, nineteen eighty-seven, pinagtibay ang nineteen eighty-seven Konstitusyon sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Corazon Aquino. Sa Artikulo fourteen, Section six, malinaw na nakasaad na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Ito ay dapat payabungin at pagyamanin sa salig na umiral ng mga wika sa Pilipinas at iba pang wika.
Kaya simula noon, opisyal na nating tinatawag na Filipino ang ating pambansang wika. Mga ginoo't binibini, nakita natin na mula nineteen thirty-five hanggang nineteen eighty-seven, dumaan ang ating wika sa maraming pagbabago. Mula Tagalog, naging Pilipino, at ngayon ay Filipino.
At ang Filipino ay hindi lamang simpleng wika. Ito ay sumasalamin sa ating kasaysayan, kultura, at pagkakaisa bilang isang bansa.
Kaya tandaan, kapag ginagamit at minamahal natin ang Filipino, pinapatunayan natin na tunay tayong Pilipino.
At yun lamang, hanggang sa muli!
Maraming salamat at mabuhay ang wikang Filipino!